Binaha rin ang ilang lugar sa Antipolo dahil sa walang tigil na pag-ulan kahapon. Nakaranas na matinding pagbaha ang Barangay Mayamot. May report ang ating kasamang si Bel Custodio live. Bel?
Audrey, isa ang Antipolo City, Rizal sa mga lubhang naapektuhan ng Bagyong Carina. Kaya naman maghapong isinagawa ang rescue operation sa mga libo-libong individual. Ito ang eksena sa rescue operation ng Philippine National Police Maritime Group sa Sitio Tiaong, Barangay Mayamot, Antipolo City, pasado alas 8 kagabi. Abot dibdib na ang baha at may nakaalalay ng lubid at salbabida para sa mga inililikas na residente. Sa kalapit itong subdivision, kinakailangan ng sumakay ng mga inililikas sa rescue boat. Isa si Aling Maricar sa mga lumilikas. Para sa kanya, tila bumabalik lang ang panahon ng Bagyong Ondoy, 15 taon na ang nakalilipas.
Abot leeg na po eh. Ngayon lang. Tsaka nung Ondoy. Tapos ngayon lang uli, tumataas yung tubig. Ay, yun nga po, nangangailangan po kami ng ano, halos wala po kami ngayon pagkakitaan pa. Wala, hindi pa namin alam kung ano sitwasyon sa bahay.
Bahay namin, extension lang, nakapatong lang kami sa creek. Kaya doon po kami na, ano na, baka malaglag kasi yung extension namin, kaya yun, nagpasya na po kami na ililikas. Sa truck ng basura na po kami sinakay. Hinatid kami dito sa evacuation.
Kasalukuyan silang naka-evacuate sa Kingsville Court sa Antipolo.
Nag-activate kami agad ng Incident Command Post. Then pinuntahan agad ng team ng CDRRMO and together with the PNP, the Red Cross, the MERBS, the DRCG Fire and Rescue Volunteer, and the Rapid Rescue, yung area ng Kingsville, itong kasalukuyang lugar natin. So ito kasi yung isa sa pinaka sinalanta ng bagyo.
39 families o 116 na individual ang evacuee sa Kingsville Covered Court as of 4 a.m.
Yung tubig kahapon, yung mga ibang reported is halos lagpas ng tao. So ngayon medyo humina na yung ulan. Ang tubig ay level na sa may dibdib na lang.
Kapag kumalma na ang panahon at humupa na ang baha, maaari na daw bumalik sa kani-kanilang mga tahanan ang mga nasalanta. Wala naman daw naitalang sugatan. Sa kabuuan, nasa 250 families o 1,165 individuals ang bilang ng mga nananatili sa 24 na evacuation center sa Antipolo ayon sa Antipolo City Risk Reduction and Management Office. Sapat naman daw ang supply ng pagkain at patuloy ang pagbibigay ng relief goods ng local government unit at ilang mga non-government organizations.
Samantala, tila dagat ang lagay ng ilang pangunahing kalsada sa Antipolo. Aabot ng 3 kilometrong baha ang binabaybay namin mula Masinag, Santa Lucia, Marcos Highway, bandang alas 12 kaninang madaling araw. One-way passable lang ang kalsada dahil lubog pa sa baha ang ibang bahagi nito. Kaya naman, kahit tapos na ang rush hour, traffic pa rin sa nasabing ruta. Sa ngayon, paubugso-bugso na lang ang ulan dito sa Antipolo, kaya naman mas bumababa na ang baha at mas mabilis nang nakatatawid ang sasakyan dito sa Marcos Highway. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.